Hi mga friends! Ang lakas ng bagyo, ano? Mabuti na lang hindi nalipad ang pugad namin ni Pikay. Isang linggo kaming walang kuryente, kaya ngayon lang ako nakalabas. Napansin ba ninyo, pagkatapos ng bagyo, nung sumikat ang araw, mayroong bahagharing lumitaw? Yan ang kwento ko sa inyo ngayon, ang alamat ng Bahaghari. Ang kwento ng Bahaghari ay nagsimula sa isang binatang nakatira sa paanan ng bundok. Isang araw, nang naglalakad siya sa tabing ilog sa gilid ng gubat, nakakita siya ng animo isang babaeng nakahandusay sa may ilalim ng puno. Medyo natatabunan siya ng mga dahon at isang malaking sanga ng puno. Nang lapitan niya ang babae, napansin niyang medyo kakaiba ito. Meron itong bali-baling mga pakpak at kakaiba ang kagandahan niya. Para siyang isang diwata. Sa kanyang pag-uusisa, hininala niya na bumagsak ang diwata sa kanyang paglipad. Tumama ito sa puno na nabali ang sanga. Nahulog siya sa lupa at bumagsak ang sanga sa kanya. Pinangko ng binata ang walang malay na diwata at dinala niya ito sa kanyang bahay. Ilang araw niyang inalagaan ang nawala ng malay na diwata. Tinapalan niya ang mga sugat nito ng mga halamang gamot na pinanguha niya sa gubat. Makalipas ang 3 araw, nahimasmasan ang diwata. Siyempre, nagulat ito at nagtaka kung bakit siya ay nasa isang bahay. Ipiniliwanag ng binata na nakita niyang sugatan at walang malay ang diwata, kaya dinala niya ito sa kanyang bahay at ginamot. Buong pusong nagpasalamat ang diwata. Tinangka nitong lumipad upang makabalik na sa kanilang kaharian. Subalit, napansin niyang bali-bali ang kanyang pakpak. Huwag kang mag-alala, sabi ng binata. Susuhayan ko ng maliliit na sanga ang iyong mga pakpak upang maghilom ang mga sugat. Makakalipad ka rin muli, palakas loob ng binata. Kaya lang, baka matagalan. Lumuha ang diwata at sabi niya, maraming maraming salamat sa iyong magandang kalooban. Subalit tiyak na hinahanap na ako ng aming hari. Pagagalitan niya ako at parurusahan dahil bawal sa amin ang lumayo sa aming kaharian. Nalibang lang ako ng magagandang tanawin at magagandang bulaklak sa kabundukan, kaya ako napalayo at bumagsak sa lupa.
Masuyong inalagaan ng binata ang diwata. Sinuhayan niya ang mga pakpak nito ng mga maliliit na sanga ng kahoy at pinalakas niya ang diwata sa pamamagitan ng mga katas ng prutas at dahon ng mga halamang gamot. Sa panahon ng pagpalakas ng diwata at pag-aalaga sa kanya ng binata, nahulog ang kalooban ng isa't isa sa bawat isa. Nagkaibigan ang binata at ang diwata at kung ilang buwang nagsama ang dalawa na parang mag-asawa. Subalit isang araw, nahilom na ang bali-baling pakpak ng diwata at nang subukan niyang lumipad, dinala ang diwata, di man niya kagustuhan ng kanyang mga pakpak pabalik sa kanilang kaharian. Nang dumating ang diwata sa palasyo, kabadong-kabado siya na humarap sa galit na hari. Ipinaalaala sa kanya ng hari na ang pumunta sa daigdig ng tagalupa ay mahigpit na ipinagbabawal ng alituntunin ng kaharian ng mga diwata. Nagpaliwanag ang diwata at sinabi niyang naligaw lamang at nalibang siya sa magagandang tanawin nang di sinasadyang may dumaang malakas na hangin na nagtulak sa kanya, kaya siya naligaw at bumagsak sa lupa. Ikinalulungkot ko, sabi ng hari. Katulad ng ibang sumuway sa alituntunin, kailangan kitang parusahan. Aalisin ko ang iyong kapangyarihan at hindi ka muna makalilipad ng mahabang panahon. Lumuluha ang diwatang walang nagawa, kundi ang sumunod sa atas ng hari. Dinamdam ng binata ang pagkawala ng kanyang mahal na diwata. Araw-araw, pumupunta siya sa tabing ilog na kinakitaan niya sa diwata at malungkot na ginugunita ang kanilang masasayang pagsasama. Gayon din ang diwata. Palagi siyang nakadungaw sa bintana ng palasyo at pilit na tinatanaw ang daigdig ng tagalupa sa pag-asang masilayan man lamang niya ang sinisinta niyang binata. Napansin ng hari ang kalungkutan ng diwata at siya ay nahabag. Isang araw, kinausap niya ang diwata. Ipinaliwanag niya na hindi pwedeng umibig ang diwata sa tagalupa. Hindi lamang ito mahigpit na batas ng kaharian ng mga diwata. Mandin, iba silang uri at ang kanilang panahon ay kakaiba sa panahon ng daigdig. Ang diwata, paliwanag ng hari, ay meron ng mahigit na 1,000 taon. At kung siya'y bababa sa lupa, higit pang natanggalan siya ng kapangyarihan, siya'y matutunaw at magiging tubig. Sa kabila ng paliwanag ng hari, hindi makalimutan ng diwata ang binata.
Lubos ang pagkahabag ng hari sa diwata. At isang araw, sabi niya, "Sige, diwata, upang maibsan ang iyong kalungkutan na hindi ko matiis, pahintulutan kitang bumaba kahit saglit man lamang sa lupa. Sapagkat wala nang kapangyarihan ang iyong mga pakpak, ilalawit ko ang dulo ng aking bahag at doon ka dumaan. Subalit tandaan mo, mayroon ka lamang ilang minuto. Kung ikaw ay magtatagal, matutunaw ka at magiging tubig." Masayang masaya ang diwata sapagkat makikita niya muli ang kanyang iniirog na binata kahit saglit man lang. At ganoon nga ang nangyari. Inilawit ng hari ang dulo ng kanyang bahag na mayroong samot-saring kulay. At doon nanulay ang diwata patungo sa tabing ilog na kinatagpuan sa kanya ng binata. Kung kaya ngayon, kapag nalulumbay ang diwata at siya'y lumuluha, umaambon sa lupa at lumalabas ang bahag ng hari na tinutulayan ng diwata upang tagpuin ang binata. Ilang minuto lamang at nawawala na ang bahaghari. Tanda ng pagbabalik muli ng diwata sa kanilang kaharian. Yan ang aking kwento. Tamang-tama dahil nagkaroon tayo ng bahaghari pagkatapos ng malakas na bagyo. O sige, maraming salamat muli sa inyong pakikinig at pagtangkilik. Hanggang sa muli.
Bye-bye.